Bumalik ako sa munisipyo para i-follow up nga yung business permit na kinukuha nga namin. Nung nakaraan nga na nag-aantay nga ako sa pwesto dun sa magsi-C I, pumunta pala sila pero hindi nga ako nakita kasi nasa second floor nga yung pwesto. Sabi nga nung staff dito na pumunta naman yung nagsi-C I. Yun nga lang hindi na sila umakyat dun sa taas. At babalik na nga din ulit sila para nga i-check. Sabi ko nga magsisimula na nga kami kinabukasan. Wala rin naman palang problema pagka ganon. Pagkatapos ko naman sa munisipyo, dumaan naman ako ng Save More para bumili ng buns sa gagamitin nga namin na burger. Dahil wala pa nga kaming supplier para nga sa buns nga namin, dito na muna nga ako bumili. Maganda din kasi to at saka ito talaga yung ginagamit nga sa pang burger. Then sila Geraldine naman, sila na nga yung kumuha ng ihawan na binili nga namin dito sa may Tunasan. Pagkagaling ko nga ng Save More, then nakuha na rin nga nila Geraldine yung ihawan. Dito naman kami dumiretso sa bodega nga ni tatay para bumili naman ng mga soft drinks. Sobrang nagagahol na nga kami sa oras kasi nga kinaumagahan magsisimula na rin kami. Nung nakuha nga namin yung pwesto, gusto sana ng may-ari na magsimula kami ng June one. Nakiusap nga ako sa kanya na hindi nga kami makakapagsimula agad ng ganong time kasi nga yung lola ko nung time nga na yun nasa ospital din. Buti na lang din talaga at sobrang bait nga nung may-ari na nirentahan nga namin. Kasi nga napakiusapan ko rin at saka nung time na yun, dalawa nga kaming kumukuha dun sa pwesto na yun. At sa akin nga siya napunta kasi nga ako yung unang nagbigay ng down payment. Buti na lang din talaga. Pagkalagay nga ng ihawan dun sa pwesto, pati na rin nga yung mga soft drinks. Pumunta naman kami ni Geraldine dito sa may festival, dito nga sa Tronics, para magpa-print ng mga menu nga namin. Pati na din nga yung mga pictures na ididikit namin sa pang-display nga namin. Sa may bayanan, marami din sanang photo print, yun nga lang. Ang mamahal naman kaya dito nga kami napunta sa Tronics. Then pagkatapos nga dumaan din ako ng sukat kasi may mga kinuha rin ako. Alas nuwebe trenta na rin nga ako nakabalik sa pwesto. Sobrang busy ko nga, hindi na nga ako masyadong nakakuha nga ng video and kinabukasan nga nag-start na nga kami. Nagsimula pa nga kami na ang dami pa nga namin ginagawa. Si Carlos nagpupukpok pa nga siya ng harangan ng ihawan. Medyo aligaga pa nga kami ni Geraldine sa kusina kasi nga first time nga namin to. Kaya inaalam pa namin yung mga pasikot-sikot kung ano yung mga una namin gagawin. Dito nga sa Muntinlupa kung kailan kami nag-start, saka pa maulan, umulan talaga maghapon. Yung mga naging customer nga namin puro take out at delivery nga.
So
Nakakatuwa din kasi kapag may nag-message nga sa page na o-order nga sila at magpapadeliver, ibibigay na nga namin kaagad, unlike nung nasa bahay pa lang nga kami.
na may Time
Talaga na nahihindian nga namin kasi, kasi merong mga customer na kapag ka nag-order nga sila gusto nila i-deliver agad.
nga
Eh syempre iluluto pa namin yun.
nagtoka
Toka-toka nga kami nang gagawin nga dito. Si Carlos na ngayon nag-iihaw din kami naman ni Geraldine dito sa kusina.
to
Nung gabi na nga wala na nga masyado kaming gagawin ni Geraldine kaya tinulungan na nga niya si Carlos mag-ihaw.
nung na puro
Ihaw din kasi talaga yung gusto ng mga customer.
So yun
Guys, kapag gusto nyo pong umorder around dito sa Muntinlupa, makakapag-deliver kami. Then kapag labas na ng Muntinlupa, Lalamove na po.
soon
Po, magpaparegister na rin kami sa Food Panda. Sa mga mga Magtatanong po kung saan po yung place namin.
sa Dito lang po
Yan sa may National Road, Bayanan, Muntinlupa City.
Sa harap
Po ng Senior Pedro at Lim de Mesa, sa second floor po kami.
Message
Na lang din po kayo sa page namin for inquiries.
Available
Available na po kami ngayon for dine-in, take out, and deliveries. So yun na guys, hanggang dito na po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!